Hey guys, for today's video ay samahan nyo nga ni po pala ako sa ganap ko ngayon. Na andini nga ni po pala ko ngayon sa may Pinamalayan at may agawin nga po pala kami ngayon na video project. Alas siyete nga ho palang usapan namin na pagpunta dini, abay nakarating na nga ni ako ay alas otso na. Wow, ah. Ay bago pa man din nga ho ako makaalis ng bahay ay nung dami ko pa man din nga ho intindihin pa. Pero hindi nga lamang nga po pala ako yung late na dumating at meron pa nga po palang mas late pa sa akin, abay alas nuwebe na nga ho man din dumating. Abay gayon nga ho talaga ang mga tao na to kapag nga ho sinabi na alas siyete ang usapan, abay alas otso na ang puntahan niya, ah, naroy ah. Dini nga ni po palang usapan namin na pagkikita, dini nga po pala sa may Pinamalayan Park. At nung makumpleto na nga ni po pala kami, ay diyan nga ni po pala at lumakad na kami papunta dun sa may coffee shop. Nilakad na nga lamang nga po pala namin papunta dini at gawa nga ni po palang malapit lang naman aring coffee shop na ari. Ay diyon nga ni at pagkarating nga po pala namin dini, ay di umorder na nga po pala kami ng mga drinks namin dini. Tamang-tama nga po pala yung mga in-order nga po pala namin ng mga drinks dini at talaga naman nga sobrang init ng panahon ngayon. Para maibsan-ibsan nga po pala yung init nga po pala nararamdaman namin at talaga naman nga pong pagkakabanas ay. At baka nga ni po pala mas lalong uminit nga po pala yung ulo nila at gawa nga ni po palang may nasa ulo pa silang mga lines nila diyan. Balik kakaunti na nga lamang naman nga po pala yung atik namin din at gawa nga ni po pala nakapag-shoot na kami nung nakaraang linggo. Medyo mahaba-haba nga po pala yung agawin namin video kaya hindi nga po pala namin natapos nung nakaraang linggo. May ilang linggo pa naman nga po pala rin bago nga po pala ipasa, inatapos-tapos na nga ho pala namin para wala na po pala kami intindihin sa sunod na linggo. Kaunting-kaunti na nga lamang nga po pala rin inashoot namin ngayon at kailangan na nga po pala namin matapos para nga po pala rin ma-edit na. Thank you so much nga po pala sa Coffee Break Pinamalayan sa pag-alaw nga po pala sa amin dini para nga po pala kami ay makapag-video. Ay diyon nga ni po pala, tatapos na nga ni po pala kami sa aming pag-shoot para nga po pala dun sa aming video na agawin. At bago nga ni po pala kami lumakad dun sa aming apuntahan, ay diyan nga ni po pala at kami nagpicture-picture muna din. Dahil tanghali na nga rin nga po pala kami natapos sa aming pagbibideo at medyo magutom na nga rin nga po pala ay nagkayakagan nga po pala kami na kumain dun sa may Aling Inasal. Malapit na nga rin nga po pala dito ang piyesta sa may Pinamalayan kaya marami nga po pala mga tindahan na garni. May ilang linggo na nga rin nga po palang nakatayo dito ang mga palanyagan at marami nga po palang nadayo dito para nga po pala mamili. Anong dami man din nga ho mga paninda din at talaga naman nga ho sobrang sarap nga ho mamili din. Ay kaso nga lamang nga ho pala wala na nga ho tayong pambili at wala na nga ni tayong kwarta at ay bayad na nga ho sa tuition. Aroy, ah. Meron nga rin nga po pala sila ditong night market kaso nga ho mga sarado pa sila dahil nga ho mamaya pa silang gabi magabukas. Dahil nga ni night market nga ho ay sa kanya nakakita diyan na night market na mayroong bukas sa umaga. Aroy, ah. Pero may bukas na iba nga ho mga tindahan pero hindi naman nga tayo night market eh, day market na. Aroy, ah. Anong pagkakainit nga ho talaga ng panahon ngayon kaya kami nga ho ipatikar na dini sa kanlong. Ama kaysa nga ni nga ho yung may dala nga ho ng payong ang nakalimutan ko nga ni nga ho magdala. Pero sa totoo lamang nga po pala hindi nga po pala ako nagdala nga ho ng payong at gawa nga ni po palang wala kaming payong sa bahay. Aroy, ah. Kaya pag malabas nga ho tayo ng bahay, magadala-dala nga ho tayo ng pambandong at talaga naman nga ho pagkakainit. Napatigil pa nga ni po pala kami dito sa may ukayan at tingnan nyo naman nga ni nga ho at napasukat pa nga ho aring isa na arin ng bra.
Tingin-tingin nga ni nga ho siya na rin at abilhan nga daw nga ho yung kanyang jowawers. Pero na-realize nga ho na wala pala siyang apagbigyan kaya hindi na nga po pala siya bumili. Aroy ah. Ay din nga ni at nakarating na nga po pala kami dini sa aming apagkainan. Pagkapasok nga po pala namin dini ay di inayos na nga po pala namin aring dalawang lamesa at gawa nga po pala medyo madami-dami kami. Mga ilang minuto nga lamang din nga po pala kami naghintay dini at arin na nga ni po pala sinerve na nila yung mga pagkain namin.
Min.
Minsan nga lamang din nga po pala ako makalabas nga ho ng hawan kaya di na nga ho kami kumain para makatikim-tikim malamang nga ho na masarap-sarap. Ay din nga ni at pagkatapos nga ho pala namin kumain ay pumunta naman nga po pala kami dini sa may Jollibee.
B.
Mauwi na nga ho sana kami ay sabi nga ho na rin mga kasamahan ko ay dumaan nga daw nga ho kami muna dini. Dahil nga ho katanghalian nga po palang tapat ay wala nga po pala masyado nga po pala nagabiyahe pa uwi. Dahil mamaya nga rin nga daw po pala mauwi rin mga kasamahan ko at alas tres pa nga daw nga po pala sila akaunin. Umorder na nga rin nga po pala din na rin kaklase ko at libre nga po pala kami dito ng ice cream. Sobrang pagkakainit naman nga ho talaga dun sa labas eh, kaya nga ho kami napa-ice cream na lamang din.
Ni.
Hindi nga lamang nga po pala sundae yung in-order ng kaklase ko at meron nga rin nga po pala ditong fries. Maya-maya nga ni po pala ay may lumapit nga po pala din sa amin na isang staff at ayan nga ni po pala at kami nga po pala muna din ay pinag-quiz. Abay kumain nga lamang nga ho pala kami din, abay may pa-quiz pa nga ni, aroy ah. Abay joke lamang ho at may pina-evaluate nga lamang nga po pala din sa amin. Ay siya nga din na nga lamang nga ho pala muna ang ating video ngayon at kami nga ho pala mauwi na.
Min.
At yun lang naman nga po pala muna ang ating video ngayon. Salamat po sa inyong panonood. God bless. So ayun guys, may magic ako.
Hmm.
Oh! <laughs>
Tanga na. Pagkasira ang payong ko. Nagutom na eri.
Oh, mawawala ako guys. Oh. <laughs>
Wow! Amazing! Ano yan? Naka-live ka?
Hindi, mabidyo. O, tayo, mawawala tayo guys.
Hi!
Oh, wait lang. Mawawala. Paano ba?
Video ba yan?
One, two, three, go. <laughs>